Good morning mga guys, nandito po ako nagtitindang pandesal mga guys. Paki-subscribe at paki-share ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger mga guys. Pins, Facebook, Sandro Albea mga guys. Uh, sisikap para lang makapag-aral ang mga anak ko mga guys sa uh, aking pagtitindang pandesal. Ito ang aking kinahanap buhay para lang matapos ang lahat ng mga anak ko mga guys. Uh, pakitulungan naman mga guys para uh, matapos ang lahat ng mga anak ko mga guys. Sana hindi kayo magsawa sa aking mga pagtitinda ng pandesal sa araw-araw at sa hapon naman, mga iba-iba na aking tinda. Yan lang po ang aking trabaho dito sa Manila. Nagtitiis sa hirap, ulan, init. Ayan po, pagod. Ayan po ang aking ginagawa sa araw-araw. Gising lako, gising lako po mga guys. Pasensya na mga guys na magalaw ang aking pagbablog sa umagang ito dahil natapos na akong unang biyahe sa aking pagtitindang pandesal. Nakakuha pa po akong pangalawa, mga pang alas singko para makapag-ipon hanggang linggo ng aking pandesal mga guys. Yan ang kinabubuhay ko. Simulat sa pool, ina po. Dito na rin tayo nagkaroon ng bahay. Kaso yung isa nabenta na ng aking bahay. Binenta ng asawa ko. Aywan ko po. Dahil sa kahirapan ng buhay, wala na po. Imbes meron na sana dalawang bahay, bininta pa. Dahil sa kakapusan nga. Yan mga guys, maraming problema, maraming mga pagsubok na hinaharap. Pero kaya mga guys, kailangan isa ay dito sa Manila nagtitiis, lungkot, hirap. Yan mga guys. Sana mga guys, pakitulungan niyo mga guys na lagi kayong magbili sa akin sa tuwing ako'y nagtitinda. At pakishare na rin po ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger po ang pangalan sa YouTube, sa Facebook po, Sandro Albea mga guys.
Sana mga guys, pakitulungan naman po. Maraming salamat mga guys. Nandito na tayo sa aking pinagkukunan pandesal at tinitirhan ng aking kinukunan. Maraming salamat po. Thank you, God bless sa inyo.